Laro na naman Koshigaya Alphas laban sa team ng Utsunomiya Brex at nakita natin na ang Utsunomiya Brex ang isa sa top teams dito sa Japan B one B-League at meron silang malakas na rotation ng mga players. Narito ang isang magandang preview natin noong huling nakalaban ni Kai Sotto at ng Koshigaya Alphas ang team ng Utsunomiya Brex. Sa unang play natin, Kai Sotto umatake sa loob ng paint, pasok ang tira, may kasama pang foul laban kina Jared Grant at Gavin Edwards. Isa na namang inside play ang nagawa ng Koshigaya kay Sotto para sa isang hook shot pumasok. Alley-oop play ang sumunod at kita naman natin hirap rin ang Utsunomiya Brex sa opensa ng Koshigaya sa shaded area gamit itong si Kai Sotto. Maging sa three-point area, maganda ang ipinakitang shooting ni Kai laban sa team ng Utsunomiya at kompleto ang lineup ng Utsunomiya Brex noong huling nakalaban nila ang team ng Koshigaya Alphas. Maganda-ganda ang chance ng Koshigaya Alphas na manalo ngayong araw, lalong-lalo na nga at patuloy ang improvement ng Koshigaya Alphas team. Gumaganda ang kanilang chemistry at pumapalag sa mga teams na nasa top four sa standings ng Japan B one. Nagkakaroon rin sila ng chance na manalo laban sa mga teams na ito. Inside play na naman ang nagawa ng Koshigaya Alphas dito. Nakikita nila si Kai Sotto sa loob ng paint at sunod-sunod nga rin ang puntos na kanyang nagawa. Isang putback play ang ipinakita ni Kai, nagkaroon ng magandang pwesto sa loob ng paint para sa putback at sa laki nga rin ni Kai ay madali para sa kanya ang mga ganitong klase ng plays kapag hindi siya ginugulangan, pero kapag nadikitan at nagkakahilaan ng jersey tapos nakahawak pa sa kamay ni Kai ang kalabang player ay dito na nahihirapan si Kai Sotto. Simpleng gulang moves na madalas natin na makita sa laro laban dito kay Kai. Isa ang larong ito sa high scoring performance ni Kai Sotto laban sa team ng Utsunomiya Brex at ngayon nga may nagsasabi na suspended si Kai sa game na ito pero wala tayong nakita na ganong update sa page ng Koshigaya Alphas. Pwedeng hindi na nila ito pinost o nasabi pa at pwede rin naman nahula lamang ng mga nagsabi na suspended itong si Kai Sotto sa laro ngayong araw at malalaman natin yan kapag nag-umpisa na ang laro. Japan B one B-League lamang at Koshigaya Alphas ang may alam ng mga bagay na ito, yung suspension, at minsan hindi pare-parehas ang desisyon ng liga dahil i-review pa rin nila ang mga play ng maayos kung sadya ba talaga ang foul at kung tama ba talaga ang naging desisyon ng referee sa play na iyon. Naging dominant si Kai laban sa team ng Utsunomiya Brex noong huli nilang nakalaban ang team na ito at ngayong araw kung maglalaro si Kai Sotto ay nakikita natin na ganito pa rin ang gagawin niya sa loob ng paint laban sa team ng Utsunomiya Brex. Magiging isang dominant big na naman sa game na ito.